<coughs> Aray ko. Sabi ko, tama na eh. Ang sakit.
Sinabihan na kasi wag magpalaba.
Aray! <laughs> Aray!
May matanda ka ngayon.
<laughs> Yan ang pabango ng mga matatanda. Efficascent, Omega. Ano pa ba isa? Yung kulay green? Yung kulay green? Yung kulay green?
Efficascent.
Hindi! Yung para siyang Vicks.
Katinko?
Katinko. <laughs> Sabi nga nila, my toes, my knees, my shoulder, my head, lahat, pag tumanda, lahat yan sasakit. <laughs> Si Lily, oh, tulog. <laughs> Si Lily tulog. Ay, sakit. Ay. Ay. Ay ko. Ay, huwag patunog. Ay, lalaki yung ano ko. Ay. Aray, tumutok. Ang sakit!
Aray.
Ito. Ay. <coughs> Mamaya niya, pag naamoy ako nila Heart at saka nila May. Ay, amoy matanda. Yan ang tawag nila sa ano eh. Amoy matanda. Mami, ako maghuhugas. Bahala ka dyan. Bawal sa akin maghawak ng... Ah, ang sakit. Ay ko. Ay, uy, ba't ang sakit nun? Ay. Diyan wala. Dito lang masakit. Ay, meron. Ay. <laughs> Ah. Ay. Parang pumapasok na sa mata. Aray! Aray! Ay! Ay, kutamot. Aray! Aray! Yung minsan pag hinihilot mo ako, yung sakit na lalamunan ko minsan nawawala.
Maglagay ka sa dibdib.
Mamaya na.
Oo, lagyan mo para kompleto yung...
Diyos ko, nagsingawan, oh. Nagsingawan yung ano, oh, malalamig. Amoy Omega. Ay, amoy Efficascent. Tinan mo, tinalikuran tuloy ako ni Lily. Ayaw na ng amoy.
Buksan.